Issue mga master, dito tayo sa kubo. So try natin mamingwit dito sa kubo mismo. Pata nyo, mayroong mga nanginginain sa kangkong. Tsaka yun ang target natin. Yan po. So yan, may nakalatag na tayo. Ayan, actually may kumakagat na. So try natin. Yun, gamitan natin ito ng single hook. At saka kailangan maingat tayo dito dahil bawat gilid na yan may mga alambre na nakatukod dyan sa mga kawayan. So target natin na bagsakan ay yung may kumakain ng mga tilapia doon sa may kangkong. Yan, nagyuyug-yugan na. So sana maganda ang tama ng ating ah, adjust tayo mga master, konti. Para doon natin papatama sa mga nanganginain ng kangkong. Sablay. Hirap. Kasi nga tatama sa bubong. Yun, tumama. Wiw! Sana makakadali. Mm. Hindi natin nadali. Ilubog nito. Yun. Yan po mga master. Ito yung posisyon natin. Panood nyo ito mga master, sigurado ko sa inyo may action tayo makukuha. Ah, yun. Natansya na natin yung distansya at saka yung target na pinaka-drop off ng ating floater. Tayo makapitik ng talagang haklit na pitik natin dahil dito sa bubong. Ayan. Kaya medyo sideways ang ating pitik. Hindi natin makuha. Siguro maliliit to. Nakadali tayo ata sa kangkong ah. Ah! Uy, mauna ka pang pusa ka. <laughs> Mas nauna pa yung nakadali yung kangkong. Ah! Ito mga master oh. Yan yung mga huli natin oh. Ito mga master, nakadali tayo. Ah! Mm. Ay, nakawala pa. Sayang.
Sayang, sumabit.
Okay lang. Kad sa
Agat ba namin?
mm, salo agad ah. Meow.
Ayun yung, yun ang nakaalpas kanina siguro.
Yung mga mga madami na gawin yan.
Ganda siguro ilapit na natin yung cooler. Ay!
Ate?
Tinanay, tinangay lang, pag, pagdating doon sa kasama, eh, iniwanan na.
Kaya kainin niyo. May kamo baba.